Sino mga nakatikim na rito ng ano, Diwata Pares?
Halos lahat, halos lahat.
Oh. Oh, walang sinungaling. Masarap ba? Hindi. Eh, sigurado ba kayo? Titikman ko, ha, titikman ko. Oh.
Puso na yan.
Bawal magsinungaling ha. Ito, titikman natin.
Soft drinks mo.
Asan yung sangkam ko?
Dito, dito.
Diwata, titikman ko ha.
Ayan, titikman na ninyo.
Bakit mo sinasawsaw? Hindi ganyan pagkain.
Gusto ko ano eh. Gusto ko yung crispy niya eh.
Ah, okay.
Oo, gusto ko yung crispy. Saka ako sa kasabawan.
Ah, paano nga ng ano, sabaw ng pares na yung medyo mainit. Kasi kanina pa to eh. Mainit sa lahat.
Ano, masarap awit?
Ano, masarap?
Wala pa.
Okay, okay.
Wala pa.
Wait, wait, wait. Yaman. Idol Awit, oh.
Manyaman, anak putang animal. Ang sarap. Hindi, totoo, swear to God, mamatay. Masarap. Masarap ang Diwata Pares Overload. Ayoko na ito kasi hindi sa'yo ito eh. Gusto ko yung sa'yo.
Ito.
Yung kasama dun sa 100.
Oh, ano yung
Kasi ayun yung pinunta ko dito eh. Matikman yung pares niya and may bago siyang menu. Anong tawag dito?
barbecue.
Barbecue.
Tsaka yung chicken.
So, chicken. Hindi siya chicken.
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 Chicken. Ang sarap, promise. Sobrang sarap. Ay, abangan nyo si Whamos dito. Pupunta dito. Titikman niya.
Kailan po?
Personal niya, pupuntahan dito si Diwata. Personal niya titikman dito. Yung ano, yung pares ni Diwata. Correct.
Pares ako si Baka may
Sarap.
May schedule na tayo, Awit, kung kailan siya mapapasyal dito.
Alam ni Diwata, asa na ba yung partner ko?
Ah.
Asa na ba yung partner ko?
Ba't ang daming tao rito?
Yes.
Kumuha ko ng soft drinks mo. Siyempre, ito yung kasama ng unli rice natin na 100 pesos.
Yan ang gusto ko.
Yes. Ayan yung kasama.
Kasi kanina, dyan ko lang kinuha dahil nga malayo medyo pupunta doon. Kaya yun ang binigay ko sa'yo.
Hoy, guys, di nyo ba alam may jowa na si Diwata?
Ha?
Huwag mo muna ipakilala.
Sino? Sino?
Ay, baka kasi ano eh, no?
Oo.
Gusto ko sana i-reveal sa inyo eh. Nandun siya sa kwarto ni... Ay, hindi! Nandito pala! Nasa paligid nyo lang. Hindi nyo lang...
Huwag mo munang ituro. Huwag mo muna ipakilala.
Wala.
Papakilala ko yan soon.
Yun!
Yes.
Ayaw mo ba ipakilala mo na?
Huwag muna, baka magulat siya. <laughs>
Saka yung mami mo.
Baka mabigla umayaw. At saka yung mother ko, siyempre nanonood ngayon, kaya mahigpit yung mother ko pagdating sa lalaki.
Strict ang parent.
Oo.
Strict. Pero nandyan lang siya sa paligid. Hanapin nyo na lang yung gwapong maraming tato.
Andito lang.
Ikaw yun!
Ikaw yun.
Hindi, hindi. Hindi siya.
Hindi ako. Makikita nyo dyan sa paligid nyo. Ayun, nabibigyan ko kayong clue.
Basta, oo. Huwag niyo munang ituro.
Nandyan yung jowa niya sa paligid niya. Ay, paligid niya ako.
Anong kulay ng damit?
Dapat ikaw lang muna maglalabas.
Ako muna ang maglalabas. Huwag mo na silang ituro. Huwag mo muna pinalabas.
Okay, bawal daw.
Oo.
So, basta yan, may jowa na si Diwata. Alam niya, makikita niya yan.
Promise, bukas makikilala na ba namin?
Tatanungin ko muna sa kung ready na siyang ipakilala ko sa publiko. <laughs> Char!
Kahit naman ngayon, ready na siya eh.
Parang hindi pa, parang kinakabahan pa.
Diwata, message mo sa kanya.
Halika nga dito.
Message mo ron sa special someone mo.
Kung nasaan ka man ngayon, dyan ka na lang.
Diyan ka na lang. Pupunta
So, pakilala ko na ba sa inyo? Ako na mismo magpapakilala sa inyo.
Yeah.
Eh, sige na nga, bahala ka na nga.
Kinakabahan.
And ikikis.